Kengkoy Anime TV. Habang tumatagal, lalo pa yata silang dumadami. Hindi sila nauubos. Bilisan nyo! Huwag tayong titigil hanggat hindi sila napapatumba. Yan ang bilin sa atin ng prinsipe. <laughs> Kung sa pakikipaglaban, siguradong dehado ako sa kanila. Pero gamit ang aking mga bomba, kayang-kaya kong talunin silang lahat nang walang kahirap-hirap. <laughs> Kaya sige lang, magpatuloy lang kayo. Ano yan? Oh! Dahil sa pagtuloy niyong pagdami, ito ang dapat sa inyo! Magmadali kayo! Nandito sila! <laughs> Medyo pagpapawisan di pala ako dahil sa dami nila. Etong sa inyo! Ngayon, ito naman ang subukan nyo. Humanda kayong lahat.
Ibang klase din ang isang ito. Hindi biro ang ginawa niya. <laughs> Mukhang may pagmamalaki din pala ang maingay at mayabang na ito. Sandali lang, Lerorio. Dahan-dahan lang sa paggamit ng kapangyarihan. Alalahanin mo, hindi sila pwedeng tapusin. Nagkakamali ka. Isa lamang yung shockwave at pinatulog ko lamang sila. Ang paraang yon ay isa lamang sa natutunan ko mula kay Jing. Kaya huwag kang mag-aalala. Sa lakas nun, isa lamang shockwave. Sa wakas, nahulog na kayo sa patibong ko. Kaya naman, tatapusin ko na kayong lahat. Anong... <laughs> Kawawang mga nilalang. Sabay-sabay na silang naglaho. Wala man lang silang kaalam-alam na ito na pala ang magiging katapusan nila. Sigurado akong abo na lang sila ngayon. Kung sa bagay, mas mabuti na yon. Dahil hindi nila masyado naramdaman ang sakit ng katapusan nila. Humanda ka. Kung sino man ang gumawa nito, magbabayad ka sa kasamang ginawa mo. Ang daming napahamak ng dahil sa'yo. Ngayon, huling-huli na kita. Duwag, dyan ka lang pala nagtatago. Sa ngayon, tapos na ang trabaho ko. Sandali lang. Hmm?
At meron pa pala. Ikaw palang gumawa nun. Nang dahil sa ginawa mo, maraming napahamak. Sabihin mo, hindi mo man lang ba naisip na gano'n ang magiging resulta ng mga gagawin mo? Bakit ko naman iisipin ang bagay na yon? Isa lamang silang mahihinang nilalang katulad nyo. Kaya nga sana ay sabay-sabay na kayo. Dahil dyan, tatapusin kita. At hindi kita mapapatawad. Magbabayad ka sa lahat ng ginawa mo! Etong sa'yo! Kulang pa. Marami pa sana akong gustong gawin sa'yo. Sa kabila ng pag-iingat namin sa mga atake, para hindi mapahamak ang mga tao nandito, kabaliktaran naman ito ng ginawa mo. Patawad. Hindi ko kayang iligtas ang lahat ng naririto. Ang lalaking yun, siya pala ang dahilan sa nangyaring pagsabog. Muntik na tayo ron. Nagpapasalamat din kami kay Lerorio sa ginawa niyang pagligtas sa amin. Kahit ako, nagulat sa ginawa niya at kaya niya palang gawin ang bagay na yun. Pero hindi na dapat ako magtaka dahil ang nagturo sa kanya sa paggamit ng Nin ay walang iba kundi si Jing. Ging Freecss, isa sa pinakamalalakas na Nin user sa mundong ito. Yo, ano? Jing? Oh. May nabanggit si Pinuno sa pangalang yan. Ang sabi niya, huwag na daw kaming lumaban at sumuko na lang kung siya ang makakaharap namin. Dahil magmumukha lang daw kaming katawa-tawa kung lalaban pa kami. Maswerte siya dahil isang ging freecss ang nagturo sa kanya ng kapangyarihan.
Ano ng balita? Naabutan niyo ba ang prinsipe? Na makarating kami dito, natanaw namin na wala na ang prinsipe. Kahit mismo si Kurapika ay hindi niya naabutan. Ang tanging nandyan lang ay si Sayo. Si Kurapika lang, kung ganon ang iba ay nasa baba pa. Ano naman kayang ginagawa ng mga yon? <laughs> Mukhang nagkakasayahan ng mga kasama mo at si Gentro sa baba. Huwag mo na silang isipin pa. Ang isipin mo ang sarili mo. Hindi kita mapapatawad dahil sa ginawa mong pagtatraidor sa Hunter Association. <laughs> Wala na akong balak para magtagal pa sa lugar na yon. Napag-isip-isip ko na marami pa palang bagay na mas masayang gawin kaysa sa bagay na yon. Traitor, hindi ka man isang spider. Sapat ng ibang mga kadena ko para tapusin ka. Kaya humanda ka. Sisiguraduhin ko magsisisi ka sa mga desisyon mo. Tumahimik ka. Sagabal ka sa mga plano ko. Kaya naman hindi ako mag-aalinlangan na tapusin ka.